Magandang araw sa inyong lahat. Ayan guys, andito na naman yung pangit sa inyong harapan. Dadaan na naman. Iwas-iwas kayo, char. Joke lang guys. Ayan guys, for today's video ay mag-slice tayo ng labong. Yung ulam natin ngayon ay labong or, ba- or bamboo shoot. Ayan guys, mag-i-slice tayo. Ganito lang po yung pag-slice nito guys. Kailangan may matalas kang kutsilyo para maganda ang pag-slice. Ganito lang. Ayan. Pangit kasi yung ano, yung peeler, yung i-slice mo dito kasi makapal. Mas maganda yung kutsilyo. Ayan, ganito lang guys. Kung hindi marunong magganito, dalhin nyo dito sa akin guys. Ako marunong, char lang. Ayan guys, tapos gagataan natin ito. Lagay natin ng hipon. Tapos, yung saluyot. Tsaka okra. Tapos, may isasahog pa ako dito guys, nakakaiba. Ano yung uh, ano tawag dun? Sa Ilonggo kasi guys ay takway. Dito, sa Tagalog ata ano, ugat ng gabi. Yan, ganito lang po yung pag-slice nito. Medyo manipis. Maganda kasi yung manipis, oh. Masarap siyang kainin pag manipis. Pag, ma pag maano kasi, pag makakapal kasi, ang tigas. Then, pagkatapos nitong, pagkatapos natin ito, ay lalaga natin. Lalaga natin sa apoy, tapos sabay lulutuin na natin pagkaluto. Ang hirap ng, ang hirap i-ano, i-slice nito guys, oh. Kasi ano, kailangan tansya-tansya lang yung pagka-slice para hindi makapal yung paghiwa natin, pag-slice natin. Yung iba kasi, ginaganyan lang yung pag-slice nito. Ito sa akin, ganito talaga. Para masarap. Masarap siyang kainin. Matagal nga lang, matrabaho, pero masarap.